Mga idol, para ni sa mga baguhan gud na content creator, ang tamang pakikipag-ugnayan, mga idol, mo ni siya. Kung mulantaw man ka sa video sa isa ka content creator, imo nang tapuson og lantaw. Tapos before nimo i-off ang video, dapat magbilin kag reactions diha. Tapos mag-comments ka. Gihimo na po nako ni nga video kay nakita na ko na napoy mga baguhan na content creator ba nga dili pa bitaw nila nga di pa sila kabalo sa mga kuan, sa mga proseso kung unsa ang tamang pakikipag-ugnayan. So mo nang gibuhatan nako para ang tamang pakikipag-ugnayan mo na ilang gamiton ba para tabangan po nato sila para dali sila ma-monetize. Kay kung di man gud nimo to gamiton ang tamang proseso, dugay jud ka ma-monetize, mga idol. Kay ever since, every time na mag-engage ka sa imong kapwa content creator, kung mag-comment tang ka dito nya dili ka mo react, ma-detect man na ni kuan ni Facebook na inato imong gibuhat. So wala nimo gibuhat ang tamang proseso. Munang gibuhatan nako video para ang katong mga baguhan na content creator nga di pa kabalo sa tamang proseso sa pakikipag-ugnayan, mabal-an nila. Mao lang na, mga idol, hinaot nga namoy natun-an sa video.